Lalarga na.
Guys, kababayan natin dito.
Yan na.
Nandito sa Macau, nagtitinda ng ano. Ano bang tawag dyan? Ano yun?
Jerky, sir.
Ha?
Jerky.
Ocho po.
Pork jerky. Pag beef binili nyo, beef jerky.
Ma'am, pwede na kayong bumili ngayon
Jerky?
Oo.
para hindi na po kayo mahasol.
Ah.
Pag chicken binili nyo, chicken jerky.
Hmm. Suportahan natin yung ating kababayan dito nagtitinda.
Magkano?
Alright. <laughs>
Toy, toy, ito pa, toy.
Dito yan sa ano? Malapit sa simbahan sa ruins. Oh.
Discount.
Um,
Yan. Ay, mini, shisha, mini.
Mama, two thirty-six siya lahat. two thirty na lang.
Hot hot.
brother, matagal ka na dito?
Yaw churo, yaw churo.
Matagal ka na dito?
Hindi natin
Sir,
Matagal
masaktong one.
two years pa lang po.
ka na dito?
Bawasan ko na lang, sir.
Two years?
Ay, mini. Yaw churo, yaw churo.
Ah, masarap daw, sabi niya. Alis ka dyan, pre. Alis ka dyan, pre.
Ilang araw po kayo dito?
one ninety-seven. Sakto lang
Tapos bukas check out na kami ng ano.
Maganda bilhin na kayo ngayon.
Ha?
one ninety-seven, sir.
Para iba pa yung bukas.
one ninety-seven.
Hong Kong lang naman kami.
one hundred ninety-seven.
Malapit
Saan
Ah, mabuti
lang.
po?
lang.
Ay, yung hotel dyan na...
one five zero lang.
Bigyan mo ng pasobra.
Doon lang kami naka-check-in.
Sige po. Pero kung mas maganda sana may ngayon kayo bumili, gantong oras may discount na eh.
Ayan po, okay na po.
<laughs>
one five zero.
Ganito oras ulit kami bukas.
Okay, balik kayo dito ha.
Ganito oras din.
Hihintayin kita ate, wag ka, baka pagbalik mo dito may bitbit ka na ibang plastic ha.
Hindi, hindi, hindi. Hindi yan. Pipoy po yan.
<laughs> Iya.
Bukas mo lang yan.
Ah, Pogi.
Akin na.
Spicy sir, gusto mo tumigil ng spicy?
Hindi, okay na.
Saan sa Pinas sir?
Caloocan.
Caloocan. Saan sa Caloocan?
Ah.
Spicy?
Sa, may mon- sa south kami, Caloocan Monumento.
Monumento.
tenth Avenue.
Hmm.
Oo.
Doon lang kami.
Ako, taga-Tandang Sora na.
Pero ano din, Visayas ka sir, no? Bisaya ka.
Ah.
Yung salita mo kasi may...
<laughs> Ah, nagba-vlog ako.
Vlogger ka sir. O, panoorin namin yung vlog niyo.
Oh, yun, baka pwedeng ano nyo. Yun.
Sticker, sticker, sticker.
Yun, wala ko sticker.
Sir, huling nag-vlog dito si Ninya Peña.
Si Ninya Peña.
four million views.
Hindi niya. Oo.
Ano, dati three point five million.
Oo, oh, that...
Sana, sana mag-viral din ako.
Yeah, four million.
<laughs> Ito yung...
Panoorin mo yun. That binablog na, na, naputrip si Pogi eh. Ah, tikman ulit. Nag-iiba yung lasa. Tikman ulit. Iyan.
Ay, ay. Ayan.
Iyan na. <laughs>
Ito na lang.
Saan sir? Papanoorin namin. Tignan na yung mga itsura namin sa vlog.
Sa YouTube, ito yung ano ko.
Oh, bombo.
Kaya pala eh, laki ng katawan eh.
Maskulado pala si sir.
Sa YouTube, picturean mo na lang.
Di search natin.
Hmm.
Di sa YouTube ba? Ay, Facebook, Facebook.
Sa YouTube to. Sa Facebook to, ito yung Facebook ko.
Laki ng katawan eh. Ganyan.
Pati yung daliri ni sir may muscle eh.
<laughs>
Ganyan din katawan ko dati sir, napasma lang.
Tapos mo lang.
<laughs>
Magmumotor ka rin, sir.
Oo. Ano ba yung ano ko? Picture ko na...
Monumento. Yun, oh.
Yan.
Yun, oh. Yun, oh.
Yan, follow mo. Dapat lagyan mo ng Richard Dels T V.
Subscribe na rin natin.
Ganon.
Yan. Follow and subscribe.
Okay, meron, meron akong sa...
Nagpa-vlog din to eh.
Nagbibili. Ah, ano ka? Sa shoutout kita ha. Ah, brother ha. Salamat, salamat, salamat bro, salamat, salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Yun, ang ganda ng mga flight attendant naman yung binlog ni sir. Oh.
<laughs>
Sir, yung content ko dito, ano eh.
Ano?
Iba.
Ano?
Naninilip lang ako ng mga Chinese dito.
Salamat, salamat, salamat ha.
Ay, yung content ko dito, sir.
Ayun ba?
Yung mga nakaupo na Chinese dyan, sisilipin ko yan. Tapos may natutok na sa'yo na camera.
<laughs>
Kunyari, bibigyan ko ng free taste.
Oh, sinisilip lang pala.
Sinisilip ko. <laughs>
Sige, brother, salamat, salamat ha.
Ingat po kayo ah. Salamat po.
Salamat, salamat, salamat.
Okay po. Hindi, joke lang yun, sir.
Ah, sige, sige.
<laughs>
Sige.